So ayun na nga, andito na tayo ngayon sa bilihan ng pizza. Ang kasama ko, kaibigan ni Palove yan. Tapos dito tayo guys. Ganito pala ang gawa ng pizza, no? Ayan. Alam niyo yung parang ganyan, oh. Diyan sila nagluluto ng pizza, guys. At ito na yung mga staff. Diba, ang ganda ng counter nila. And then, ang pangalan ng kanilang pizza ay Neapolitan Pizza. Ha, diba? Ayan. Hi! Sila yung mga staff. Ayan guys. Kasi nga, paborito ko talaga yung pizza dito kasi nga, masarap siya. Kasi parang bago siya na ano, parang bago siya na shop. Actually, pangalawang beses ko na dito. Tapos bumalik ako. Kaya kain tayo ng pizza mamaya, guys. So, ayun na nga guys, no. Andito na yung order namin na pizza. Kasama ko si kaibigan ni Palove. Ayan. <laughs> Tag-isa talaga kami, guys. Ito ay paborito ko talaga tong chicken. Ewan ko ba kung bakit paborito kong chicken. At saka ito naman yung pepperoni. At ito yung parang ranch chicken. And then meron kami ng Pepsi. So, let's eat na tayo, guys. Kakain na tayo ng pizza. Ito. Ay, bakit parang ano, mahuyang yung pizza nila, guys. Diyos ko. Ang ano nila, hindi manip-, manipis lang yung ano nila, guys. Yung tawag yung ito, oh, manipis lang. So, it's okay kasi masarap naman ito. So, tikman natin. Kain pala tayo ng pizza. Mm. Masarap siya.